Mahigit dalawang linggo na hindi ako nakauwi sa bahay. Sa unang pagkakataon, mga mag-iina ko hindi sanay. Kaya sa aking pagbalik, panay lingkis pagkasabik sa isa't isa naramdaman, lalo na ang kanilang nanay. Holiday kaya kinabukasan agad kami nagayak. Pahinga ang katawan kaya bundok aming napagkasunduan. Galak sa mukha ng mga bata bumubuhos. Handa ang mga gamit sa pang ilang araw na kailangan. Ilang araw ding hindi nagkita kaya bulong ni Commander sa bundok kami magtutuos. Dalawang oras ang biyahe, hindi naman kalayuan. Maaga kaming umalis kaya nakarating bago magtanghalian. Agad baba ang mga gamit, inayos mga kailangan. Camping ang setup, dito namin itatayo pang samantalang matutuluyan. Mas nakakapagod dahil saksakan lang ang madadatnan. Lahat ikaw ang bahala sa diskarte, sariling paraan. Mas mura sa sikat na pasyalan pero kung ang hanap ay katahimikan, sa halagang two hundred per head panalo ka. Kapiling ang kalikasan. Kaligtasan ay hindi banta, palagay ang kalooban. Ni kahit alulong ng aso wala kang mapapakinggan. May nakalaang pwesto ang mga laman lupa at engkanto, hiwalay sa mga tao. Gutom hindi na matiis kaya saglit na tinigil ang gawain. Ulam handa na din, pork chop at pangchicharong bulaklak. Kumpleto na ang sangkap sa bahay, pinalasahan para dito na lang prituhin. Nagdagdag ng itlog para hindi mabitin sa katinawag aking mag-iina, mapagsaluhan ang nakahain. Lord, thank you po sa blessing na pinagkaloob niyo sa amin ngayong araw. Basbasan po ito in Jesus' name. Amen. O, kain kayo ng madami. Hmm,
I put my bobby no food.
Mm. Hmm, talagang ginutom ah.
Will make you foot clean.
Sarap. Naghugas kayo ng kamay niyo?
It will make it more dirty.
Pagkatapos ng tanghalian, diretso sa gawain. Tinapos ang pagtatali para matibay kahit pagpagin o kaya ulanin. Saka pahinga langhap na sariwang hangin. Tirang pork chop pang barbecue naman ang bagsak. Palipas oras habang ang mga baby kanayon sigawan sa galak. Palubog na ang araw kaya eto na din ang aming magiging hapunan. Hinintay ko na lang na sumapit ang dilim. Sabay lapit ni Commander, dinatnan ako ang bulong sa akin. Ay inang panay ang langhap ko ng hangin. Kaya walang nagawa kundi maglabas ng isang bote ng gin. Kasama ang barbecue dito ko tatapusin. Sabay lublob sa tubig, kala ko sa bundok kami magtutuos. Isang linggo ulit maghihintay, pagpatak ng luha, gusto nang bumuhos.
Tubig na tubig!